Okay, so isang mapagpalang hapon po sa ating lahat at a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. So nandito lamang tayo sa ating shop, no. So direct to the point na ho tayo, no, para hindi ho mahaba ang ating video. So nung September six po, no, uh, mayroon pong tumawag sa atin na isang uh, individual na mula pa sa Lipa, Batangas, no. Uh, isa po siyang uh, manager sa isang uh, sikat na service center ni Samsung sa Lipa, Batangas. Okay? So kilalang kilalang kilala natin itong service center na to, no. Ngayon humingi po siya sa atin ng tulong. Sabi niya, Kamaster, uh, baka naman pwedeng matulungan mo ako sa aking problema personal, no, na meron silang uh, naservisan, no, na Samsung digital inverter na side by side. Okay, ganitong ganito ho yung uh, motherboard. Ang problema di umano, kumakapal lang kumakapal ang yelo, no, sa freezer. Ngayon, nung pinuntahan ng bata niya, ng tao niya, so uh, ang sabi daw, defrost sensor ang sira. At ito na, ito daw ang defrost sensor ang sira. So, pinalitan, no? Pinalitan dahil nga hindi nagdi-defrost, parang lalabas kasi hindi nagdi-defrost, kaya kumakapal lang kumakapal ang yelo sa evaporator. Kaya pinalitan ng uh, defrost sensor. Ang hindi lang nila ginawa, hindi sila nag-general check-up and diagnosis. Basta nagpalit lang sila ng defrost sensor. Pagkalipas ng isang linggo, tumawag daw ulit sa kanila yung customer na ganun ulit, na wala ulit ang lamig, humina ang lamig, no, sa bandang fridge, uh, tsaka sa freezer. So, nung pinuntahan, ganun pa rin, build up pa rin ng yelo. So, pangalawang ginawa nila, pinalitan daw ng ito, internal fuse. Okay, internal fuse. Sa, sa pangalawang pagkakataon, hindi na naman sila nag-general check-up. Okay? Dahil nga syempre, eh, iniisip nila, hindi, ano lang yan, defrost sensor lang yan at saka internal fuse. Okay? Then, pagkalipas na naman isang linggo, ganun pa rin ang nangyari. Sa pagkakataong iyon, sumama ng ating minamahal na uh, si sir, yung uh, manager ng service center, kasi medyo, alam mo yun, uh, hindi na maganda yung aura ng ating uh, minamahal na customer sa kanila. So, ang sinasa ang sinuggest ni sir ay papalitan nila ito, yung motherboard, kasi ang suspecha na, ang suspecha ni sir, yung manager, ay baka daw sa uh, uh, ano sa relay, sa relay. O, di pinalitan nila. Okay? Pagkalipas ulit ng isang linggo, tumawag ulit. Ngayon, uh, hindi na maisip ni sir kung ano talagang problema at ang uh, ano ni sir, ang uh, uh, suspecha, yung defrost heater na. Pero nung kinuhanan niya naman ng ng ano no, ng uh, value three hundred thirty-six ohms. So napakaganda, pwedeng pakasalan base doon sa mga video na ating inilalabas, no. Uh, three, three, uh, uh, pasok pa ho yung three hundred thirty-six ohms. At ang sabi niya, Kamaster, sa'yo kami nanonood, no. Uh, malaking tulong yung video mo, no, na naibabahagi sa ating mga kababayan na technician. Maging si sir ay natuto. So saludo ko sa sir. Ngayon, balik tayo dito. Nahihiya na si sir, no, na i-request ulit sa ating minamahal na customer na palitan yung uh, ano no, yung uh, defrost heater. Ito ho yung defrost heater. Ganitong ganito ho ang defrost heater ng side by side na Samsung digital inverter na kulay puti. Ayan, oh. So na-assembly pa ho ito. Ayan, oh. So ito yung pinalitan nila daw, uh, defrost, uh, internal fuse at saka defrost sensor. Ang pagkukulang lang nila, hindi po sila nag general check-up and diagnosis. Ngayon ang tanong ka, Master, eh chinek ko naman yung defrost heater ka, Master, three hundred thirty-six ohms, pero bakit ano uh, hindi pa rin nagdi-defrost? O ito. So sabi ko sa kanila, at tinanong ko sila kung ilang uh, uh, ilang taon na yung ref. O, six years daw, six years na. Okay. So bum- bumabase ho kasi tayo sa uh, ano sa tagal ng refrigerator, no. So pagka ganyan, alam ko na agad kung anong problema. Ito ang problema.
Although may nakukuha si sir na three hundred thirty-six ohms, no? Siyempre, iisipin natin na hindi naman sira ka master yung ano eh, yung uh, defrost heater eh. Kasi may, naka, may nakukuha akong three hundred thirty-six ohms. Base dun sa mga video nyo ay pasok talaga. Pero bakit uh, hindi nagdi-defrost? Tila hindi nagdi-defrost. O, ito ang ituturo ko sa inyo. Pero bago yan, ayusin muna natin yung ating camera. Ayo, nadali. Pwede pa kasalan. Yun. Yan. So, ang, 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 isa, ang isi-share ko sa inyo ngayon, no, isa na naman technique, no, uh, pagdating sa mga Samsung digital inverter. At hindi lang naman sa mga Samsung, kasi ang mga heater ng refrigerator ay pare-parehas lamang ho yan. Ngayon, itong ibabahagi, ibabahagi ko sa inyo ay magdadala ko ito sa inyo ng kalinawan at kaliwanagan na ah, pwede palang mangyari yun. Ito, ang tanong, Kamaster, buo three hundred thirty-six ohms ang value ng defrost heater ng Samsung digital inverter. Pero bakit hindi nagdi-defrost? Eh, pinalitan na namin ng ano? Pinalitan na namin ng defrost sensor. Pangalawa, pinalitan na, na daw nila ng defrost, ah, defrost, ah, internal fuse. Ito, internal fuse. Then, pinalitan na nila ng motherboard. Ganun pa rin, hindi pa rin uh, nagdi-defrost. Kasi, nahahalata ni sir, yung ating minamahal na customer, na wala daw tubig sa drain pan. Okay? So, kung meron man daw tubig, kakarampot lang, no? Kakarampot lang ang tubig sa drain pan. Kaya, so, pagpapatunay lamang ho ito na talagang kung nagdi-defrost man, ay hindi ho nagtutuloy-tuloy. Ang tanong, bakit? Ito ang sikreto dyan. Ito. Ang problema ho niyan ay ito. Asan na ba yun? Ito, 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 ito. Ang problema ho niyan ay ito. Alam niyo ho ba kung anong tawag dito? Yo, nadali. Pwede pa kasalan. Yan. So, ang tawag ho dito ay uh, thermostatic heater controller. Ito ho yan, oh. Yan, nag-drawing na ako para hindi tumatagal. Pagpasensya nyo ng heater ko, no? <laughs> So, ang tawag ho dito ay thermostatic heater controller. Okay? T H C, T H, T H C, then naka-P T C type ho siya. Okay? So, ang tanong, oo nga kamaster, no, nakikita namin to sa mga evaporator pero hindi namin alam kung anong uh, ano nito, anong tawag at ano ang uh, uh, function. O yan. So, ngayon alam niyo na, ito po ay thermostatic heater controller. Kadalasan nyo makikita niyan sa mga evaporator ng refrigerator. Ayan, dito ho siya nakatanim. Yo. Okay, ito yung head. Okay, ito yung head ng ating, uh, ito yung sensor ha, padala sensor ho yan. Ayusin natin. Yo, ito yung head sensor. Ceramic ho ito ha, naka-ceramic type ho. Ang loob ho nito ay ceramic. Okay, ito naman yung diaphragm niya. Nandito naman yung switch. Ceramic sensor, ito yung switch natin sa loob, nasa loob. At may binaklas ho ako dito. Ito ho yung hitsura niya sa loob. Actual na hitsura niya sa loob mga kamaster. Yun. Yan. Aha. O, ito yung itsura niya. Yan. So kaya ano, kaya hindi ma-solve solve ang problema ng ating minamahal na manager ng Samsung, no? Kasi nga ho, ito pumapalya ho ito. Okay? Ito ho yung switch. Okay? Eh, galing ho yan dito. Yan ho. Bago pumasok ho, bago pumasok ang two hundred twenty volts, dadaan muna siya sa thermostatic. Yan o, thermostatic controller. Nakaganon ho yan, oh. Nakaganon ho yan, oh. Nakaganon. Ganun po yan ha. Ano? Okay? Binibigyan ko ng idea. So, eto. Nag-drawing na ako dito ng pagkapangit-pangit na drawing. <laughs> So, eto pala, yung ating heater, yung line one, no, papasok muna yung internal fuse. Asan yung internal fuse? Ito ho yung internal fuse.
Eto ho, yan. So, nakadikit ho yan dito. Okay. Galing ho itong board ha, board. Iikot muna sa board dyan, then lalabas ho dito. So, papasok muna siya ng internal fuse, then sa line two naman, papasok siya sa, uh, ano, sa, dito, dito sa controller na to. Yan. Saan na ba yun? Yan, ito. Yan. So, since na, ano, since na etong ano natin, etong uh, uh, sensor natin, yan. Kung mapapansin mo, malapit ho siya sa ac- ac- accumulator, then yung defrost sensor naman ay malapit sa accumulator. Okay? Yan o. Pinoprotektahan ho na itong dalawa na to. Ang trabaho din nito, hindi lang mag-defrost, no? Kundi protektahan din ang ating compressor sa pagkakaroon ng uh, liquid na refrigerant na bumabalik sa ating compressor, mga kamaster. Ngayon, itong ating uh, head, yan o, sen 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 sensitibo ho yan ha, sensitibo ho yan. So ngayon, since nga na ano no, since nga na makapal na makapal ng yelo dito, dito sa ating evaporator, ang unang-unang mag, mag uh, bibigyan ng signal sa ating system ay si defrost sensor. Kapag nagbigay ng signal sa ating system si defrost sensor na oops, compressor shutdown, uh, heater pasok kasi sobrang siyempre sobrang kapal na. So uh, ito ito ay ito ito ay isang uh, hudyat no na kailangan na mag-defrost ng system. Okay? Ngayon kapag uh, nag-shutdown na yung compressor, siyempre, ang tendency gagana na ngayon si heater. Yun, gagana na ngayon si heater. Pero bago gumana si heater, no, dadaan muna dito kay thermostatic controller. Okay? Dahil balot na balot ho ito ng yelo, ang nangyayari ganito. Ayan. So, siyempre, ito kasi normally open, normally close, normally open, normally open, and normally close. Yan. Normally open, normally close. So, naka-normally close siya. Okay? Kaya pag kinuha na mo siya ng ano, ng uh, uh, resistance, may nakukuha tayong three hundred thirty-six ohms. Okay? Kasi naka, naka-close siya. Kasi kung open yan, wala kang makukuha basta-bastang uh, resistance, mga kamaster. Okay? Klaro ha? So, kaya, kaya tayo nakakakuha ng ano, ng resistance kasi always naka-normally close to. Ngayon, ang tanong, eh, paano siya magno-normally open? Ito, kapag ka nag-defrost ang ating system, pagpalagay na natin gumagana na yung ano, no, pumasok na dito yung two hundred twenty volts. Okay? Dumaloy na dito. Ngayon, every five minutes, okay, every five minutes, mag-normally open itong ating thermostat controller, itong ating uh, pinaka, pinaka, uh, ano, uh, contact, no? So, mangyayari, itutulak ngayon ni, ano, itutulak ngayon ni, dahil nga ito, ano eh, dahil nga punong-puno nga ito ng yelo, punong-puno ko ng yelo to, dahil nga makapal ang yelo. So, syempre, malamig yung yelo. Mal-, malamig yung yelo, ang gagawin ho ni, ni ano, ng, uh, saan na ba yun? Ito, to, to. Dahil nga ho ito, sensor ho ito ha. Yan ho, sensor ho yan. Okay? So, nandito ang yelo, syempre malamig ang yelo. Itutulak na naman ngayon ng pressure, no, ng temp, ng, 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 ng malam-, malamig na, uh, yelo yung ating contact. Okay? So, ip-, ipupush niya naman pataas yan para magkaroon ulit ng contact. Ganun ho yan, oh. Ganun. Ayan. So, halimbawa, naka-normally, naka-normally, ano, naka-normally off, na close. Kapag nag, nag-defrost siya, syempre normally close eh. Dadaloy yung two hundred twenty. Ngayon, after five minutes, dahil sobrang ano na, sobrang init na, Itutulak ngayon siya ng init. Ito, itutulak siya ng init. So, kasi nga P T C ito eh, may ceramic ho tayo sa loob ng uh, controller na ito. Yan. Ito ho yan ha. Binasag ko na ho para makita nyo yung loob. Pero P T C ho yan, ceramic ho yan. So, ang ceramic, takot sa init, takot sa lamig. Okay? So, since na naka-normally close yan, okay? Kapag ka after five minutes, okay, itutulak siya ng itutulak ng init. Yeah, so mag-normally open siya. Okay? Kaya pala niya, mga kamaster, yung ating heater, no, hindi pala tuloy-tuloy. Kapag nagningas pala ang ating heater, hindi pala tuloy-tuloy na bumabaga, hindi po. Every five minutes, mamamatay po ang ating heater. Okay? Pinoprotektahan po niya ng, ng ating thermostatic yung pagkasira naman ng ating mga heater coil. Yan. Pinoprotektahan po ng ating thermostatic heater controller yung ating heater sa pagkasira, sa tuluyang pagkasira. Okay? Ngayon, di naka-normally open na, di ba? So since nga na itong itong uh, ilalim, no, ng ating ito to to to, itong diaphragm na uh, yung sensor na to, ito. Ayan. Nandito ho yan ha, ayan oh. Yan, so balot ho ng yelo yan. Since nga na, ang nakabalot dito ay yelo, so syempre ipupush na naman siya nga ng malamig na yelo, naka-normally uh, open siya. Ipupush na naman siya ng malamig na, na, na temperature na yelo para mag-open, gan ganun yan oh. Uh, pak, gaganon siya. So mag magko-contact na naman siya. So magniningas na naman yung ating heater, iinit na naman siya ng, ng five minutes. After five minutes, dahil nga mainit yung heater, itutulak na naman siya ng ano, ng at ipupush na naman siya ng ating hot. So since na nakaganon siya, itutulak na naman siya. Yan, gagawin mag-open na naman siya. So ganun lang ho. Okay, mga kamaster, ang nasa taas ay hot, ang nasa ilalim ay cold. Yan. So nandito ho yung ano, ito yung head sensor natin, ito yung diaphragm sa ano, sa uh, ilalim. Okay. Ito to, yung pinaka-sensitive ho kasi ito. Ito yung sinasabi ko, yan oh. Gumaganon-ganon ho yan oh. Di ba sa mga electric kettle, pansin nyo, automatic na nag ano, nag-off. Di ba? Dahil kapag ka yung electric kettle, no, pag yung electric kettle natin, uh, hindi mo naman siya basta-basta ino-off kasi pag sobra-sobrang init na naman, tinutulak siya ng init, yung pressure ng init, so nag-off. Okay? Ang problema naman doon, na normally close lang, normally close 'yon, hindi kasi normally open. Bakit? Kasi yung electric kettle, yung normally nor, yung normally uh, uh, normally close niya pala, pin in-on mo. So nag, nagkakaroon ng contact. Okay? So nag-normally open siya dahil sa pinupush siya ng pinupush ng init pagka mainit na yung tubig doon sa loob ng electric kettle, gumagano yung ating switch, di ba? Pansin niyo pag binuksan mo yung electric kettle. So ang pagkakaiba, halos parehas lang sila. Ang pagkakaiba lang nito doon sa electric kettle, ito may yelo. Yung electric kettle wala kasi nga heater lamang ho yun. So nag-o-open yung ating electric kettle sa pamamagitan ng pressure ng tubig na nandun sa loob ng electric kettle. So pag nag-normally uh, open na yon, so syempre pwede mo nang bunutin, pwede mo nang kunin yung electric kettle para magtimpla ka ng kape. Tama? Ito hindi. Normally open, normally close. Kapag nag kapag nag-defrost, still naka-close siya, no? Naka-close. Ngayon kapag ka, uh, after five minutes, no? Dahil nga mainit na, mag-open siya. Ngayon, para naman mag-contact ulit, ipupush naman siya ng init, no? Ah, ng, ng init. I, para mag para mag-contact ulit, ipupush na naman siya ng yelo na nakapaligid dito sa ating evaporator para mag-contact ulit. Pak, ganyan, pak, yan. So, after five minutes ulit, yan.
Open, then close. Open, close. Bakit? Sa pamamagitan ng heater at saka ng ating yung yelo dito, yung yelo, okay, at yung hot, okay, ng heater. So, ganun lamang ho. Uh, every five minutes, nag, no, normally open, normally close. So, hindi po dire-diretso ang andar ng ating defrost heater. Ang tanong, oo, sige ka master, ganun na, granting na ganun na nga. Eh, bakit hindi nagdi-defrost? Kung, kung magkaganon, eh, good naman. Eh, bakit parang hindi nagdi-defrost? Ito po ang problema niyan. Ho, ito. Pinaliwanag ko lamang ho sa inyo yung function para mas maintindihan nyo. Pero ang pinaka-problema ho talaga noon ay ito. So, ito po kasi, saan na ba yun? Ayan. Talagang sinadya ko talagang sirain yung heater ko para makita nyo yung loob. Ayan, ceramic ko yan ha, ceramic ko yan, ceramic ko ito. Okay? Ito ho yun, oh. Ito ho yung pinaka ano niya, pinaka yung nakaliyad, naka, naka, nakaliyad na gano'n, no. Ito. Yan, pinaka plate niya. Gumagano'n, pumipitik ho kasi yan, ah. Yan. Naglalaro ho yan. Pero naglag-, naglalaro-laro sila, no, sa pamamagitan ng pressure ng init at saka ng malamig na nanggagaling dito sa evaporator. Okay? Yung init naman galing doon sa heater. Yung lamig naman galing doon sa yelo. Ito ho yun. So kapag nag-contact ho siya dito, yan. So kapag nag-contact ho siya dito, kung hindi na itatanong, nagkakaroon ho ito ng carbon.
Oh, yes, Daddy.
Okay, mga kamaster ha, nagkakaroon po yan ng carbon. Kaya kung mapapansin nyo, bumalik po tayo dun sa electric kettle. Sa electric kettle, di ba kapag uh, nag-off na, nag-spark, di ba? Pero pag ino-on mo, hindi naman nag-spark. Pag nag-off lang, nag-spark kasi biglang uh, mawawala ng voltahe dahil nga doon sa pressure ng init na dala-dala ng tubig na nandun sa loob ng electric kettle. So nagkakaroon po ito ng carbon na siyang sanhi, no, ng hindi niya pagkakaroon ng contact. Nagdi-defrost, nagdi-defrost siya. Kaso nga lang, bibigyan ng idea, bibigyan ko ng idea, no. Since na ito ay marami ng carbon, saan na ba yung ano dito? Pagpalagay mo ito, marami ng carbon. Yan, marami ng carbon yan. Yan. Carbon. Kasi on and off, on and off, on and off. Sa six years na yon, nagkakaroon po yan ng carbon. So sa tingin nyo, kapag ka, sa araw na araw, sa araw-araw na ginawa ng Diyos sa loob ng six years, yun at yun, yun at yun ang ginagawa ng uh, thermostatic heater controller na to. So nagkakaroon siya ng carbon, nag-i-spark ho yan doon. Dahil nga siyempre mainit, no? P T C, dahil nga ceramic ho yun, then itutulog na naman siya ng malamig na pressure na galing sa yelo, saka siya magkakaroon naman ng contact.
Tama sabi mo.
Ngayon, ang tanong, eh paano kung halimbawa wala nang yelo ka, master? Oo, tama. Kung pag wala nang yelo, di na nanatili pa rin siyang naka normally close. Okay? Normally close. Pag wala nang yelo, so wala nang magpupush sa ating uh, plate ng thermostat para mag-open. Klaro, kaya naman siya nag-open kasi nga mayroon pang nagpupush, may supply pa ng yelo sa ating evaporator na nagpupush sa ating two hundred twenty volts na contact. Kapag nag-contact siya dahil sa, sa pinupush ng ating yelo, no, dahil, dahil lalamig na naman tong ano eh, lalamig na naman itong ating uh, controller na to, lalamig na naman to. Dahil nababalot siya ng yelo eh. Ngayon, dahil lumalamig na naman siya, ipupush na naman yung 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 switch para mag-switch yung ating heater. Ngayon, after five minutes, iinit na naman to.
Okay? Pag uminit na naman yan, ang mangyayari, mag-o-open na naman siya. Okay? Pagkatapos ng five minutes, magko-close ulit dahil dito sa uh, malamig na na yelo na galing sa ating evaporator. Ngayon, kapag wala ng supply ng, kapag tunaw na yung yelo, di naka, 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 naka-close lang siya. Ganun lang po kadali, mga kamaster. Klaro ha? So ito, yung problema ni sir, ang hindi nila na ano na intindihan, no? Ito kaya kaya natin tinuturo. Dahil sa sobrang dami na ng carbon, asan na ba yun? Dahil sa sobrang dami na ho ng carbon nito, ito, ito, ito. Yan. So nag, hindi na ho naglalapat yung ating plate switch, you know. Ito ho yun, oh. Ganun po siya. Okay? So, dahil nga sa marami na hong carbon ho ito, ng tendency, kapag ka, di ba, naka, nakalapat siyang gano'n, nakalapat. So, kapag ka, ano, kapag ka nag, nag-defrost, meron pang pumapasok na, uh, ano, meron pang pumapasok na, uh, tawag dito, na voltahe sa ating heater. Okay? Pero ang problema, ito na. Pag nag-normally open na siya, okay, dahil nga tinulak na ng pressure ng yelo yung ating uh, controller, okay, mamaya-maya, pag nag-normally close ulit siya, doon na nagkakaroon ng problema. Minsan hindi na masyadong lumalapit dahil, lumalapat dahil na papatungan na ho siya ng carbon. Although hindi naman ho talaga ito sirain, no? Pero bibigyan ko kayo ng idea, ang mga heater natin nagkakaroon nag, uh, nagkakaroon po ng problema yan after five years. After five working years. So marami na yung carbon yan. Okay, mga kamaster. So, no, sana nakatulong itong ating munting video na ating ibinahagi sa ating mga kababayan na technician, maging doon sa ating mga uh, customer na nagdi-D I Y ng kanilang mga refrigerator. Okay? Although itong ating uh, kababayan na si Sir, yung manager, ay talagang malaking pasalamat sa atin dahil nga uh, isang linggo pa lang tumawag siya sa atin, no, na kamaster, salamat sa Diyos, salamat at na bigyan mo kami ng solusyon sa aming problema. At nagkaroon na nga ng tubig doon sa drain pan, meaning nagkaroon na ng defrost, no, nag-defrost ng ating system. So anong solusyon? Bumili bumili ho sila ng ano, ng uh, defrost heater. Ayan. Umorder ho sila kay Samsung head office. So ganito, sinalpak ho nila doon sa ano sa uh, refrigerator na side by side. Ayun, alhamdulillah rabbil alamin. So solve ang problema dahil lamang ho yan dito. Kaya mapapansin nyo, no, pagka kinuhanan po natin to ng ano no, ng uh, resistance uh, value ng uh, resistance ng heater, minsan mapapansin mo sa ating ano no, sa ating uh, mga sa ating dito dito sa ating uh, tester na parang hindi yata stable, no? Pero pag, pag bibigyan ko kayo ng idea, dahil itong heater na to galing sa Samsung, good ho ito. Pero magkaganon pa man, bibigyan ko kayo ng idea. Yan. So kapag ang ating heater dispalanghado na, hindi po stable ang reading niyan ha. Yan. Itutusok niyo lamang ho yan dito. Yan. Kulay brown, yan. Tsaka kulay, tama ba? Yan, kulay brown.
Yan, one hundred seventy-nine point four ohms. Ngayon, kapag ang, ang contact ng ating thermostatic, uh, heater na ito, thermostatic heater controller na ito, ay uh, dispalanghado na, magtataka kayo, itong nine, halimbawa one hundred seventy-nine, malikot ho ito. Malikot ho yan. Pati yung point na yan, malikot ho yan. Okay? Malikot na malikot ho yan. Bakit? Hindi ho kasi basta, basta-basta lumalapat. Bakit? Eh, yung carbon ho, yung carbon, at saka carbon din dito, dito sa isa, hindi na ho sila nagkakaroon ng maayos na contact. Pag hindi nagkakaroon ng maayos na contact, maging sa compressor man yan, yung terminal ng compressor, nasusunog po ang ating terminal ng compressor. Bakit? Siyempre, pag nag-start ang compressor, no, may paggalaw ho yan. Kaya nga mapapansin mo yung mga terminal ng compressor, nasusunog, di ba? Bakit? Kasi nga, mainit ho yan eh. Okay, ganun din ho yan dito sa ating mga controller na hindi lamang natin napapansin kasi nga nakasarado. Okay, ngayon, ang tanong, eh, paano namin malalaman ka, master, na ano, na uh, nag o no, nagno-normally open, nagno-normally close ang ating heater? Eh dito, sa pamamagitan ng ating ano, yan oh, madali lang, madali lang naman ho yan. Ito, ito. Yan, oh, kukunin niyo lamang ho yung line one tsaka yung line one at tsaka yung line two. Oh, mapapansin mo pagka nag-close, o di two hundred twenty volts. After five minutes, pag nag-open naman, pag nag-open siya, o di ang matitirang voltahe diyan, ilan lang? More than oh, one hundred ten lang. Yan, ganun lang. Okay, kasi may standby voltage ho tayo. Galing ho yan dito sa fuse. Yung standby voltage natin, yung line one, yung line niya, okay, yung line niya, pirmi siya, may voltahe yung one ten. Pero yung neutral, dito, dito ho yan, sa switch. Yung neutral. Okay, ito ho yung line. Yan, ito ho yung line. Ito naman ho yung neutral. Basta yung neutral, nandun ho yung ating thermostatic controller, mga kamaster. So, klaro na ha. So, pinalitan nila ng motherboard, wala pa rin. Pinalitan nila ng defrost sensor, wala pa rin. Pinalitan nila ng inter internal fuse, wala pa rin. Kaya, uh, nahiya ng ating minamahal na uh, manager ng service center ng Samsung na isuggest ulit na palitan ng defrost heater kasi nga mukhang hindi na maganda yung imahe nila sa doon sa customer dahil nga pabalik-balik sila.
Diba? Pabalik-balik sila.
Eh, diba? Hindi nila natuntun. Ang problema dito, binigyan ko ng payo ang ating minamahal na customer na bago kayo uh, magagagalaw dyan, magpapapalit na kung ano naman, siguraduhin yung kapalit-palit nga. Kita mo, pinalitan ng defrost sensor, hindi naman pala sira ang defrost sensor. Pinalitan ng motherboard, hindi naman pala sira ang motherboard. Pinalitan ng internal fuse, hindi naman pala sira ang internal fuse. Ang sira lang pala itong controller. Bakit? Eh, nag-rely kasi tayo doon sa three hundred thirty-six, thirty-six ohms. Okay, nag-rely kasi tayo dito sa three hundred thirty-six ohms. Diba? Uh, ang di natin alam na kapag ka nag-actual na, kapag ka nag, nagningas na, nag, nag-switch na yung ating thermostatic controller ng heater, okay, nag-on. Kasi sabi ko nga sa inyo, normally op, uh, close yan eh. Okay, after five minutes, nag-normally open. Pak. Okay? Sa, tapos itutulak na naman siya ng malamig na pressure na, ng yelo na galing sa evaporator, magko-contact ulit siya. Ang problema ng pag-contact, wala na. So, parang corroded yung, yung contact. Di ba sa mga electrical, mga electrical panel, pagka-corroded ang contact, nagkakaroon talaga ng problema. So, hindi ho maayos ang distribution ng voltahe sa ating defrost heater. Kaya nangyayari, naka, naka-close siya, pero hindi nagniningas. Bakit? Kulang ho yung voltahe. Okay, naka-close pero walang dumadaloy na kuryente sa ating heater, mga kamaster. Klaro na ha? Ang problema lamang nito ay itong controller, mga kamaster. At sabi ko nga, hindi ho ito basta-basta nasisira. Okay?
Uh, imbestigahan nyo muna. Nagsisimula itong uh, maging dispalanghado ang contact after five years, five working years. Okay? five working years. Hindi ho ito basta-basta nasisira. Ang tanong, pwede ba namin i- i-direkta yan? Pwede. Para matesting nyo lang, pwede. Pwede ho yan. Bago ho kayo magpalit ng ano, ng, ng uh, heater, testingin nyo ho muna. Ayan. Pero, syempre, paalala lang, masisira at masisira ho yung baka magkaroon ho tayo ng short circuit. Bakit? Wala na hong controller sa ating hot and cold na uh, presence dun sa defrosting period. Kasi hot and cold eh. Hot and cold. Paano naging hot? Kapag nag nagningas itong heater, mainit. Okay? After five minutes, magbibitaw, then itutulog na naman siya ng malamig na yelo para magkaroon na naman ng contact. So hot and cold. Kapag nag-defrost, hot and cold ang application ng ating system, mga kamaster. Klaro na ha? So sana nakatulong itong munting video sa ating mga kababayan technician, maging sa customer na kapag kaganyan, siguraduhin nyo, no, na tama, no, ang ating uh, thermostat heater controller. Kuhanan nyo lamang ho dito at huwag huwag kayo mag-alala, mag-alala at mag maglalabas ho ako ng video niyan. Madali lamang ho kung nag nagko-contact, nag-normally on, ah, nag-normally close, nag-normally open ang ating uh, heater. Mahalaga ho yun, no? Akala nyo, uh, porket three hundred thirty-six ohms yung ating heater, eh yun na nga. Hindi. Kapag nag-defrost, okay, nag-defrost, pero hindi na siya nag uh, normally, normally open. Pero pag nag-normally close ulit, wala nang contact, mga kamaster. Okay? So, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.